Dumating nga ngayon sa Moscow si Pangulo ng Syria, Ahmed Ash-Sharaa, Oktubre 15. Maraming eksperto ang may halo-halong damdamin dahil ang Russia ang tumulong kay Bashar al-Assad mapanatili ang kapangyarihan sa Syria. At Russia rin ang responsable sa daan-daan o libu-libong sibilyang pinatay sa Syria. Dapat nang paalisin ang Russia sa bansang ito. Ngunit ayon sa mga autoridad ng Syria, balak talakayin ng presidente ng Syria sa Moscow ang dalawang pangunahing issue: ang extradition ng dating leader ng Syria na si Bashar al-Assad na nais papanagutin ng mga bagong namumuno para sa mga krimen, at pati na rin ang usapin tungkol sa patuloy na presensya ng mga tropang Ruso sa mga base sa Tartus at Khmeimim. At ito rin ay nagdudulot ng mga katanungan dahil ang aktual na kapangyarihan sa Syria ay kinuha na ng Turkey. At hindi talaga interesado ang Turkey na mapanatili ng mga Ruso ang kanilang presensyang militar sa Syria. Pero ang pinaka nakakatawa, ngayong araw mismo nakatakda ang ruta ng malakihang Russian Arab Summit sa Moscow, kung saan tumanggi lang pumunta ang mga matinong lider ng Arabong mundo. Magkakaroon lang ng pagpupulong si Putin at si Ash-Shara. Kaya, bakit nga ba talaga pumunta sa Russia ang presidente ng Syria? Tara, tuklasin natin yan sa episode na ito. Ako si Alexi Pechii. Ngayon ay Oktubre 15 ayon sa kalendaryo. At bago natin simulan ang episode na ito, gusto ko sanang hilingin sa inyo na mag-subscribe sa YouTube channel na ito, mag-like at pakisulat na rin ng mahaba-habang komento sa episode na ito. Malaking tulong ito para mapalaganap ang video sa YouTube. Mag-subscribe kayo sa aking Telegram channel, Pechii News. Heto ang link. Kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, maaari kayong magbigay ng donasyon para makatulong sa operasyon nito. Sa mga link at detalye sa description ng video, nakasulat, suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pagkatapos, piliin ang pinakakomportableng paraan ng suporta para sa inyo. Lubos akong nagpapasalamat sa anumang suporta ninyo sa YouTube channel na ito. Kaya, ang presidente ng Syria para sa pansamantalang panahon, si Ahmed Ash-Shara, ay bumibisita ngayon sa Moscow para sa isang opisyal na pagbisita, kung saan makikipagkita siya sa pinuno ng Estado ng Russia na si Vladimir Putin. Ito ang unang bisita ni Ash-Shara sa Russia mula nang tumakas doon si Bashar Assad matapos mapatalsik ang kanyang rehimen noong Disyembre ng nakaraang taon. Ayon sa Damascus, pag-uusapan ng mga politiko ng Syria at Russia ang mga isyung panrehiyon, pandaigdig at kooperasyon ng Damascus at Moscow. Sa totoo lang, hindi ito basta-basta hiwalay na pagbisita. So hindi pupunta ng Moscow ang presidente ng Syria. Plano ni Ash-Shara na dumalo sa Russian Arab Summit na dapat sanang ginanap sa Moscow ngayong araw, Oktubre 15. Pero may nangyaring nakakatawa. Wala ni isa, inuulit ko, wala ni isa sa mga lider ng mga bansang Arabo tulad ng Saudi Arabia, United Arab Emirates, Oman, Egypt at iba pa ang gustong pumunta sa kahiyahiyang summit kasama si Putin.
Tinakpan ng Kremlin ang kahihiyan at sinabing kinansela ang summit dahil sa tagumpay ng plano ni Pangulong Donald Trump para sa Gaza Strip. Kesyo abala raw ang mga lider ng mga bansang Arabo sa ibang mga summit. Kahit sa totoo lang, 2 araw nang walang anumang summit tungkol sa Gaza. At sa totoo lang, malaya naman ang mga lider ng mga bansang Arabo. Kung gusto nila, pupunta sila sa Moscow, pero ayaw talaga nila. Ibig sabihin, si Pangulong Ash-Shara ng Syria lang ang pumayag bumisita sa Moscow kahit kansilado na ang summit. At ayon sa ulat ng ahensyang Reuters na may sanggunian sa isang source mula Syria, balak ni Ash-Shara na magsagawa ng negosasyon tungkol sa magiging kapalaran ng base ng hukbong dagat ng Russia sa Tartus at ng airbase sa Khmeimim. Walang benepisyong naibibigay sa Syria ang presensya nila. Kaya kung gusto talagang manatili ng mga Ruso, kailangan nilang mag-alok ng kahit ano para sa mga Syrian. Sa kabilang banda, mahalagang tandaan na ang Turkey at si Recep Tayyip Erdogan mismo ang sumuporta sa kilusan ng kasalukuyang presidente ng Syria. Ang Turkey talaga ang tumulong mula sa itaas. Kaya naman ang Turkey ang talagang may kontrol sa Syria. Kaya anumang paglalagay ng mga Ruso sa Syria ay mangyayari lang kung papayagan ito ni Erdogan. Kung ayaw ng Turkey sa presensya ng mga Ruso, maaari lang silang paalisin. Bukod pa rito, sinabi na sa pagbisita ni Ash-Shara, inaasahan ding opisyal niyang hihilingin ang extradition ni Bashar Assad para litisin sa kaso ng mga krimen laban sa mga Syrian. Bagaman dito, kasabay ni Assad, dapat ding litisin ang kalbong diktador na si Putin, na siyang nag-utos na bombahin ang mga lungsod ng Syria at pumatay ng libo-libong inosenteng Syrian na namumuhay lang ng tahimik sa kanilang bansa. Pagdating ni Putin, nagpasya siyang panatilihin ang rehimen ni Bashar Assad at pinatay ang mga inosenteng Syrian. Nakakatuwa kasi kamakailan lang sa Kremlin ay bigla nilang binuhay ulit ang usapan tungkol kay Assad. Iginiit ni Ministro Sergei Lavrov na nasa Russia si Bashar Assad at pamilya niya para sa makataong dahilan at wala silang problema sa pananatili sa kabisera. Itinanggi ni Lavrov ang chismis na nalason si Assad kamakailan na lumitaw noong simula ng Oktubre. Una, ipinahayag ito ng Syrian Center for Monitoring Human Rights na nakabase sa United Kingdom. At ngayon, lumitaw ang isang post sa pahina ng organisasyon sa wikang Arabe kung saan sinasabing ang dating Pangulo ng Syria ay sinadyang nilason umano sa Moscow. Si Assad ay na-confine sa ospital sa kabisera at pinalabas noong Setyembre 29 sa maayos na kalagayan. Napansin ng British na The Times na ito na ang ikalawang beses lumitaw ang chismis ng pagkalason kay Assad mula nang dumating siya sa Russia. Ngunit, kapansin-pansin, sa buong panahong iyon ay hindi pa rin lumalabas sa publiko si Assad at nananatiling misteryoso.
Ayon sa Haberturk, ipinagbawal daw ng mga autoridad ng Russia kay Bashar Assad na umalis ng Moscow, makialam sa politika, at in-freeze din ang kanyang mga ari-arian. Ayon sa tagapagsalita ng Pangulo ng Russia, Dmitry Peskov, hindi totoo ang impormasyong ito. Gayunpaman, muli, wala pa ring nakakakita kay Assad mula nang siya ay tumakas mula sa Syria. Ngayon, sinusubukan ng Moscow makipag-ugnayan sa bagong liderato ng Syria. At ang lider na si Ahmed Ash-Shara, na namuno sa pag-agaw ng kapangyarihan sa Syria ng grupong Islamista na Hayat Tahrir ash-Sham at pinuno ng pansamantalang pamahalaan, ay idineklarang presidente ng bansang ito noong Enero. Siya ang mamumuno sa bansa habang umiiral ang pansamantalang pamahalaan sa panahon ng transisyon. Sabi ni Ash-Shara, pagkatapos ng transitional na panahon, magkakaroon ng halalan at bubuo ng permanenteng pamahalaan sa Syria. Hindi nilinaw ni Ash-Shara kung gaano katagal ang transitional na panahon. Bukod dito, magtatatag si Ash-Shara ng pansamantalang konsehong lehislatibo hanggang sa pagtanggap ng bagong konstitusyon. Ngayon, sinusubukan ng Moscow na makipag-ugnayan sa bagong liderato ng Syria. Ngunit hindi pa alam kung ano ang maaaring ialok ng kasalukuyang rehimen ni Vladimir Putin sa Syria. Nasa protektorado ngayon ng Turkey ang Syria. Tinanggal na ng kanluran ang karamihan ng parusa rito at sinisikap ng isama ang Syria sa makabagong mundo. Nagkita ng personal sina Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos at Ash-Shara. Sa kabuuan, maayos naman ang kalagayan ng Syria, kaya tiyak na hindi magagawa ng Russia na magdikta ng kahit anong kondisyon sa makabagong Syria. Malamang sundin ng Kremlin ang utos ni Ash-Shara o baka si Recep Tayyip Erdogan pa kung nais ng Moscow mapanatili ang kanilang mga base militar sa bansa. Noong una, nag-alok ang Moscow ng diplomatikong suporta sa Damasco, kaugnay ng mga pag-atake ng Israel sa teritoryo ng Syria. Pero sa Damasco, tinawanan lang nila ang suporta at sinabihan ang mga Ruso, "Mga Ruso, mabagal kayong mag-isip. Anong diplomatikong suporta? Tumigil na kayo. Wala kayong halaga, isa lang kayong walang kwentang pwesto. Magpasalamat kayong kinakausap pa rin kayo ng mga Syrian sa ginawa ninyo sa bansang ito." Dito ko tatapusin. Ilagay ang inyong opinyon at konklusyon sa comments. Mag-subscribe, pindutin ang bell at huwag kalimutang mag-like. Iyon lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.